It's time para naman magchampurado. Woo! Champurado! Punuin natin para naman di tayo mabitin. Kakain ng aking baby red. Ayan.
Kakain din si Baby Blue.
Flavor. <laughs> Natawa naman ako sa lagayan ng gatas namin. <laughs> Ladies choice. Ayan. Pero enough yan ah. Ayan. Gusto ko madaming gatas. Oh, yummy. Gusto ko yung ano. Um, um. Tapos may tuyo, mga kahati. Gusto ko tong maliliit kasi hindi siya sobrang alat. Naalatan kasi ako sa tuyong ano. <gasps> More, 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 more. Ito na panggabihan ko, mga kahati. Kain!
Kain po tayo. Mm. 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 Mm.
So, asawa ko yung maalat.